Magandang umaga po sa buhay po ng bawat isa. May kaskanyo po ng Tribes Cavite. Ang daily devotional passage po natin ngayon ay matatagpuan po natin sa Matthew chapter 11 verse 4 to 5. Ano po yung sabi? Sumagot si Jesus, "Bumalik kayo kay Juan at sabihin ninyo sa kanya ang inyong naririnig at nakikita." Verse 5, nakakakita ang mga bulag, nakakalakad ang mga pilay, gumagaling ang mga ketongin, nakakarinig ang mga bingi, muling nabubuhay ang mga patay at ipinapangaral sa mga mahihirap ang magandang balita. Sa atin po bilang isang tao, no, mahirap yung iba paniwalaan kung ano yung nangyayari hanggat hindi nila nakikita, kumbaga to see is to believe, no? So, ikaw, ganun ka rin ba? Minsan, no, po pwede. So, tingnan po natin dito sa verse po na ito kung papaano, no, gustong ipareport ni Jesus ang mga alagad ni Juan na tagapagbautismo, no? So that time po, si John the Baptist ay nakakulong at dahil nabalitaan na niya ang naging famous na that time na si Jesus po, no? Kaya niya pinapupunta ang mga alagad niya para tanungin kung siya na ba talaga, no, ang inaantay na Mesayas o may darating pa ba o kumbaga mag-aantay pa ba sila? Dahil kung matatandaan po natin na ang tanging misyon ni John ay ipaghanda si Jesus ng kanyang daraanan sa kanyang pagmiministeryo dito po sa mundo, no? So, ang gusto lamang ni John po dito ay ang confirmation, kumbaga, ni Jesus, no? So, kaya naman, pinapapunta po niya yung kanyang mga alagad kay Jesus para po itanong. Kaya pansinin po natin, no, kung papaano pong sumagot si Jesus sa alagad ni John. Hindi niya sinabi na, "Oo, ako nga." Pero ang sinabi niya ay ang kung ano ang nakita at nasaksihan ng mga alagad ni John, no? Sabihin ninyo sa kanya ang inyong mga narinig at nakikita. Yun po yung sinabi ni Jesus sa mga alagad ni John. Ano po ba yung ginagawa na nakita ng mga alagad? Meron po tayong anim dito, no? Anim, no? So, nakakakita ang mga bulag, nakakalakad ang mga pilay. Pangatlo, gumagaling ang mga ketongin. Pang-apat, nakakarinig ang mga bingi. Muling nabubuhay ang mga patay. At ang pang-anim po, ipinapangaral sa mga mahihirap ang magandang balita. Ito po yung anim, no? Anim na ginawa na nakita ng mga alagad ni John. Alam po natin na minsan tayo kapag sumagot sa isang tanong, ang dami nating sinasabi, no? Tama? Pero yung kausap natin, tila baga parang may pagkakataon na parang ayaw pang maniwala sa mga sinasabi natin, no? Kasi parang ang dami nating sinasabi.
Ang tanong, totoo ba yung iba nating mga sinasabi, no? So, kaya naman, yung sagot po ni Jesus ay isang makikita po natin, no, na napakatalinong sagot na wala nang diskusyon pa at hindi na kailangan i-explain at kailangan pa ba ng ebidensya, no, na wala na dahil nakita na mismo ng mga alagad ni John base sa mga sinagot ni Jesus. Bilang application po sa bagay na ito, no, tayo bilang mananampalataya sa panahon po natin ngayon, wala na po sino man sa atin ang nakasaksi sa mga ginawa ni Jesus para lubusang paniwalaan po yung Biblia, no? So, pero tayo ay mananampalataya ni Kristo. Ang lahat ng mga salita at pangaral niya ay kumbaga dapat na maipahayag sa lahat ng tao. Wala kang dahilan na hindi ka mangangaral sa salita ng Diyos, no? Ang kailangan mo ay ang sumunod at ang maglingkod sa pamamagitan ng pangangaral ng salita ng Diyos. Kamusta ang buhay mo, kapatid? Bilang isang Kristiyano, kapani-paniwala ka ba sa pangangaral mo ng salita ng Diyos? Ang mga sinasabi mo ba ay tulad ng pamumuhay mo? O baka naman taliwas sa mga sinasabi mo? Bago mo, kapatid, ipangaral sa iba, mainam na naisa sa pamuhay din po natin yung mga sinasabi po natin, no, upang tayo po ay paniwalaan ng bawat salita, sa bawat sinasabi po natin, no? So, God bless po sa mga kapatid po natin. Mamuhay ng may kabanalan at may paglilingkod po sa Diyos. Amen.